Kami mangangaral, ayaw magpatanong, manluloko yon. Kasi sabi, magtanong ka eh. Eh, pagka ayaw matanong, nagtatago, kagaya ng mga mangangaral sa ating panahon ngayon, mga nakatago, di mo nga matatanong eh. At meron naman lumalabas, nagsasalita sa tao, ayaw naman patanong. Ang utos kasi ng Diyos sa mga tao, magtanong sa mga saserdote. Eh sabi mo, mangangaral ka, sinugo ka ni Kristo. Ba't ayaw mong magpatanong? Eh si Kristo'y nagpatanong. Tinanong si Kristo, napakaraming tanong. At ang mga tanong at sagot nakasulat sa Biblia.